Ayun mga katropa, andito tayo ngayon sa Nyugan at hinahanap natin ang mga maglalagas. Pag naandito sa Nyugan, ganito lang magtawagan. Woo! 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 Ayun, narinig ninyo, nasagot. Hahanapin lang natin kung nasaan parte yung nagsasagot. Yun, nandun parte, hanapin natin. Ayan, malapit na tayo. Dito banda. Nandun, nandun banda. Ayun. May naglalagas. Andun na. Andun na hinahanap natin. Ayun mga katropa, may nabagsak na. May merindalan dun kuya oh. Nasa ano. Yun mga katropa, nahanap na natin yung hinahanap natin. <laughs> Gapyat.